Hello mga kaibigan! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-interesanteng psychological phenomenon na tinatawag na mere exposure effect. Ating tatalakayin kung paano ito ginagamit ng mga marketing ads at mga politiko upang makuha ang ating atensyon at tiwala. Alamin din natin ang mga positibo at negatibong epekto nito. Tara na't simulan, ano ang mere exposure effect? Ang mere exposure effect ay isang psychological phenomenon kung saan nagiging mas favorable ang ating perception sa isang bagay o tao dahil sa madalas na pagkaka-expose dito. Ibig sabihin, mas madalas natin itong makita o marinig, mas nagugustuhan natin ito. Ang konsepto na ito ay unang ipinakilala ni Robert Zajonc noong 1960s at mula noon ay naging mahalaga sa larangan ng psychology. Sa marketing, ang mere exposure effect ay nagagamit upang palakasin ang brand awareness at loyalty. Halimbawa, 1. Pagpapakita ng mga ads. Ang mga kumpanya ay patuloy na nagpapakita ng kanilang mga produkto sa TV, social media, at iba pang platforms upang mas madalas nating makita ang kanilang brand. Sa pamamagitan ng madalas na pagkakalantad, nagiging pamilyar tayo sa kanilang produkto at mas malamang na piliin ito sa oras ng pagbili. 2. Brand logos at mascots. Ang mga iconic logos na madalas nating nakikita. Dahil dito, nagiging mas favorable ang ating perception sa mga brand na ito. Sa politika, ginagamit ng mga kandidato at politiko ang mere exposure effect upang makuha ang tiwala at suporta ng mga tao. Narito ang ilang halimbawa. 1. Media appearances. Ang mga politiko ay madalas na lumalabas sa TV, radio at social media upang maging pamilyar sa publiko. Kahit na negatibo o positibo ang balita tungkol sa kanila, ang madalas na eksposisyon ay maaaring magdulot ng mas mataas na antas ng pagtitiwala. 2. Campaign materials. Ang mga campaign posters, flyers at jingles ay madalas nating makikita at maririnig, lalo na tuwing panahon ng eleksyon. Sa pamamagitan ng madalas na pagkakalantad sa mga material na ito, nagiging mas pamilyar tayo sa kandidato at mas malamang na suportahan sila. Positibong epekto nito. 1. Brand loyalty. Sa marketing, nagiging mas loyal ang mga mamimili sa mga brand na madalas nilang nakikita. 2. Political trust. Sa politika, nagiging mas tiwala ang mga tao sa mga politiko na palaging nakikita at naririnig. Mga negatibong epekto nito. 1. Manipulasyon. Ang madalas na pagkakalantad ay maaaring gamitin upang manipulahin ang perception ng mga tao kahit na ang produkto o politiko ay hindi talaga maganda o totoo. 2. Desensitization. Sa sobrang madalas na eksposisyon, maaaring mawalan ng interes ang mga tao o magkaroon ng desensitization. Ang mere exposure effect ay isang makapangyarihang psychological phenomenon na ginagamit sa marketing at politika upang makuha ang ating atensyon at tiwala.
Bagaman maraming benepisyo, mahalaga ring maging kritikal at mapanuri upang maiwasan ang mga negatibong epekto nito. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang informative na videos. Kung may iba pa kayong gustong pag-usapan o may mga tanong, i-comment lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.